Sa school, kakayok pa. Sabi mo, dito kami, fourth floor. Four. Fourth
Say something.
Abel, Abel.
Not me.
Abel, Abel, good!
Who? Who?
Bell, favor lang.
No.
Huwag mo na yung sa mga tanga ko ng picture, please. Dito kami
Go, Don.
Wala na.
for...
Ano masasabi, ano masasabi mo sa schedule natin ngayon?
Wala ba wala.
Ang schedule natin ngayon, pangit.
Kapoy, kapoy kayo ba?
Sa, si Don lang man sinabi ko.
Nakakatakot. Si Don lang sinabi mo.
Wala, wala klase. Wala klase.
Si Don lang sinabi niya. Si Don lang.
Ikaw, Banaya.
Wala yung istorya.
Banaya, makita ka sa makita ka sa mga fans mo global.
Say yan sa say. Say, say, sabay.
Sige na.
Ayaw mo ako pasalitain, Bel.
Ikaw, Tenchi.
Ouch. Tama na? Tapos na lakad.
Garo po.
Napahiya mo na ako. Ano ka ba? Paparazzi. Tapos tapos mag-isip, nag-isip. Sige, nag-isip.
Natulog si J-Roy sa likod ni Monet tapos si Monet, naglalaro siya ng ano, game sa cellphone niya.
Hindi kaya kay Jane kaya yan. Uy, katagal ko ng five
Si Vanaya, feeler siya kasi maganda siya, kaya hindi siya napapapicture. Tapos si Don, si Don, sa sobrang straight ang buhok niya, hindi niya kayang ano.
Lagi, basta ma-attract.
Si Tenchi, hindi marami, hindi masyado maraming tanga picture sa ano, multiply. Tapos, si Ten, si Shen,
Ha? Tinawag ko na kung sexy natin ni Chino isang sexy.
si Shen, si Shen lang. Tapos ito yung classmates namin sa ano, sa math.
Ha? Tinawag ako ng sexy niya kay Ay, ka man talaga. Ay, sexy ng
Si Banaya, crush si Banaya, si...
La.
Crush si Banaya.
Malaya ang mahiyaang hiyang, mahiyaing babae. Mama, huwag ka na magtawag. Matawag ka na. Ma! Sa three. Bye-bye.
Ayun, nakita na namin ang face si Banaya.
Mama!
Nasa si Demet saka si Jane.
Kulang.
Gusto magawa kasi wala lang akong ma-post sa multiply ko kaya gawa-gawa na lang ako nito.
Hindi na na para ma-update.
Oh.
Dito, ay, natagal na na.
Ano kaya, ano kaya ginawa nila Monet at saka ni J. Roy? Joiner si Yun.
Sorry.
Wala pala.
I don't want to run from the. And I'm just trying Van, van. Yes. Yes.
Joseph ba to?
Yes.
Pati si... Oh, mm, straight ang buhok ni ano na doon. Smile, Dochi. Di pa.
Eh, tamo. Wala hiya ka.
Okay, that's it. Maya naman.
Ah, okay po. Papunta na ako.